Pangalan ni Vice Governor Anthony Umali ginamit sa panloloko. Vice Gobernador nagpaalala sa publiko na mag-iingat. Ginamit ng hindi pa natukoy na scammer ang pangalan ni Vice Governor Anthony Umali na umorder ng mga pagkain sa Shawar o Shawrapped Shawarma House na nagkakahalaga ng four thousand pesos. Dalawang lechon naman na nagkakahalaga ng twenty-four thousand pesos sa Pakners Lechon Baboy Jaen Nueva Ecija at iba pang pagkain na nagkakahalaga naman ng three thousand one hundred fifty pesos sa isa ding kainan.
Awa naman ako, so pinipilit kong kontakin yung ano, naglitsyon ng dalawa. Ah, mabait naman at sila din naman nagsisisi na, oh, mali namin, hindi namin kinonfirm kagad. Ah, pero kabutihan na lang, may mga taong mabubuti ang kalooban. Ah, binili naman yung lechon ng iba. Binili naman. Pero actually talagang hinahabol ko bilhin dahil naawa ako. So maraming ganong cases.
Ayon sa mga post ng mga nalokong kainan, may tumawag sa kanila upang magpa-reserve ng mga pagkain for dine-in at nagpakilalang tauhan ng Vice Gobernador habang sa isang kainan ay nagpakilala pang siya mismo si Vice Governor Anthony at bigla na lamang hindi sasagot sa mga tawag. Sinabi ni Vice Governor Anthony sa panayam na bagaman natutuwa siya na malamang ganoon kalaki ang tiwala sa kanya ng mga may-ari ng food business na kahit walang paunang bayad ay kaagad nilang inihahanda ang pagkain, ngunit ang nakalulungkot ay hindi naman talaga siya ang umorder ng mga ito. Una na ring nangyari ang ganitong uri ng scam noong nakaupo pa bilang Vice Mayor ng Cabanatuan City si Vice Governor Anthony noong twenty sixteen na kung saan ang iba sa mga in-order ay binayaran niya kahit na hindi siya ang umorder ng mga iyon at nakausap pa mismo ang scammer.
Nung nasa City Hall pa ako ng Lungsod ng Cabanatuan, yung iba doon, ah, ako bumibili. Yung mga maling ano, ah, pag-order na hindi naman ako. Ah, ang totoo po nun, nakuha ko pa yung number na pinantawag eh. Ang totoo na, nakausap ko pa yung sarili ko eh. Siya daw si Doc Anthony. Totoo yun. Uh, it happened to me na in the past. Nung nasa
Dahil dito, nagpaalala si Vice Governor sa mga may-ari ng mga kainan sa lalawigan na huwag basta-basta maniniwala sa mga tawag na gumagamit ng kanyang pangalan at magtakda ng standard operating procedure na bago ihanda ang mga in-order ay magbayad muna ang customer dahil kapag siya anya ang o-order ng mga pagkain ay asahan nilang magbibigay kaagad siya ng bayad. Naniniwala ang pangalawang ama ng lalawigan na may kaugnayan ang mga pangyayaring ito sa politika, kaya naman nananawagan din siya sa mga manloloko at naninira sa kanya na maawa naman sana dahil ang tanging hinahangad lamang niya ay ang kabutihan at kapayapaan.
bumabalik na naman yung ganitong sitwasyon, palagay ko may kinalaman ito sa politika.
So sa mga gustong manira po sa aking pangalan, eh maawa naman po kayo. Ang uh, hinahangad ko lamang po ay uh, para sa kabutihan at kapayapaan ng bawat isa. Ang pagmulat ko po sa ating mga kababayan ay hindi po paninira. Ito po ay paggising lamang sa katotohanan ng mga kaganapan sa ating lungsod na ang ating mga kababayan sa lungsod ng Cabanatuan ay uh, humihingi ng hustisya. Hustisya sa buhay na mapayapa, buhay na masagana, at buhay na sila man ang pinaglilingkuran.